So yun nga guys, nag-ihaw tayo ng surahan. At ayan yung mga sausawan natin. At ito na guys yung ating mga pagkain imumukbang ngayon. Ayan. So may lapo-lapo pang prinito.
Ang pangit ko eh.
Kaya
Ayan na guys, kumakain na kami.
Sabi time lapse.
Wow.
Joke lang. Binidyo niya, hindi niya time lapse.
Hmm.
Ang taba.
Ba.
Kaya ito magkain.
Kain na. Nakain ka mo.
Ha?
Hindi alam mo kung anong posisyon na magkain.
Lungkot. Yung laman.
Naubos na. Yung sausawan.
So yan nga guys, taob na yung kaldero. Wala nang laman. Ayan. Sobrang sarap ng ano, surahan.
Nang ano? Suruhan.
Para maglabas kinain niya.
Ha? Bitin.
Sarap kain ni Araw ba? Ito si Duday. Kain ka din? Sarap? Ah, nyam nyam.
Sabi mo nyam nyam.
Agas ang labahita, wala na. Ubos. Pati tutong, ubos.
Hoy!
Wala. Pawis na pawis talaga, wala.
So yan nga guys, at hanggang dyan na lang yung video ko.
Pati tutong ubos.
And God bless. Maraming maraming salamat sa pagpapanood ninyo.
Oh.